Ibinahagi ni Ericko Vien Juico ang katapatan ng Panginoon sa kanyang buhay sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Dra. Kit de Guzman. Ayon kay Mr. Juico, matagal siyang nanirahan sa Nueva Ecija upang mag-aral sa CLSU kahit siya ipinanganak at lumaki sa Zambales. Kwento niya, istrikto ang kanyang mga magulang sa Zambales, kaya naman noong napunta siya sa Nueva Ecija ay naghahanap siya ng mapaglilibangan at hindi naiwasan ang mapabarkada na minsan ay nag-impluwensya sa kanya.
All throughout nun, marami kang makakatagpong iba't ibang klase ng tao eh, every walks of life. So, syempre, nandoon na yung influence na syempre kung sino yung company mo, yun ang ano, mahahatak ka eh.
Nahahatak ka paminsan-minsan. Paano ka nag
Ngunit nagsawa na lamang umano siya sa paulit-ulit na pag-aaya na uminom ng kanyang mga barkada at naniniwala siyang ito ang paraan ng Panginoon upang siya ay mapalayo sa ganitong uri ng gawain. Sa kadahilanang siya'y lumaking Kristiyano ay naging miyembro rin siya ng campus ministry kung saan tuwing araw ng Huwebes ay dumadalo siya sa Bible study hanggang sa nagtuloy-tuloy na ang pag-reconnect niya sa kanilang church. Dagdag pa niya, dahil sa kanyang patuloy na paglapit sa simbahan ay naniniwala siyang ang kanyang pananampalataya ang nakatulong kaya siya ay nakapasa sa board exam sa unang beses niyang pagsubok.
At that time kasi ano eh, yung buong student life ko is isang patunay na may awa ang Diyos.
Sa kasalukuyan ay meron na siyang dalawang veterinary practice at meron na rin siyang mga na-hire at kasamang veterinarian dito. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.